Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. So, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, please hit subscribe, like, and notification bell para sa mga darating na update dito sa MU Dragon Adventure. So, ayun, let's go. Ito guys, no, nagbaksak tayo ng ano guys, ng mga itlog. Bali, ang gagawin natin ngayon, mag-accessoryhan tayo. Ang naipon nating red egg ay 12. 12, dito natin nakuha yan. Magpo-fuse tayo ng mga ano, para alam nyo na yan pag magpo-fuse. Ngayon, yung mga accessories ko na to guys, diyan ko lang din nakukuha sa ano. Hindi na ako bumibili sa mall kasi nga medyo mahal. Tapos, halimbawa kumukuha kayo, bumili kayo ng accessories doon, tapos na-max nyo na yung level niyan. Eh, yung mga drop nung ano, nung itlog na accessories, sayang lang, di nyo na magagamit. So ganito guys, ang gagawin nyo, iipunin lang natin yan. Bali sa 12 na naiipon natin, minsan may mga nakakuha tayo ng accessories dyan na ano, na item, no, mga ganito. Nung nakaraan, nakakompleto ko yan, tapos meron akong natira pang isang singsing. Malo isang singsing na lang kailangan natin ito para ma-upgrade tong ano, R7 ring, no. Ayun, antayin lang natin sila matapos. Antayin lang natin matapos yan. Sukulin natin yung loot. Kasi yung mga dami ko guys, yung tatlong dami ko, nakiki-attack din dito para at least meron silang sahod na ano, 1K mahigit, kasi 100 sa isang itlog eh. Ali 12 yan, pag naka 10 ka ba, meron kang 1K. Kasi para meron ding ano yung dami ko, meron ding diamond na makuha, no. So ayun guys, matapos na siya guys. Tapos bubuksan lang natin yan isa-isa. Yung mga ito, tinatabi natin to, di natin binibenta, no. Pero pag kinulang tayo dun sa ano, pag lumabas na yung event, pag kinulang tayo sa diamond, ibibenta muna natin to sa dami natin. Saka na lang natin kukunin yan pag mag-upgrade na tayo. Ito, isa lang upgrade ko eh. Hindi muna ako nag-upgrade ng ano. Kasi itong R6 ko, yan lang, hindi pa ako nakapag-upgrade. Mga nakatago, mga binenta ko lang sa dami ko nakatabi. Kukunin ko na lang uli pag mag-upgrade na ako. Kaya kailangan natin mag-ipon muna ng diamond, no? Bali yung mga pang-upgrade natin, dami lang natin yung bumibili para ano, makuha rin natin agad sa dami natin. So ayan guys, matatapos na.
So, ayun yung mga ito, kailangan, ito kasi yung ano eh, yung kailangan natin kunin dyan eh. Ayun yung nadadrop. Isa na lang guys. As pag nakapag-drop, pag nakakuha tayo ng isang singsing, ma-ups na natin yung isang singsing natin guys, na wala tayong ginagasta sa diamond. So mas malaking tipid nito. Kaya mas importante talaga mag-ipon ng itlog, no? Madali lang naman mag-ipon ng itlog. Kung sakaling kinulang kayo, pwede nyo namang i-downgrade yung itlog nyo. Halimbawa ito. Yan. Kung dito, kumpleto na yan, pero may isang kulang, pero meron kayo dito sa ano, dito sa ano, Calmness 4. Pwede nyo siyang kunin yan. Pwede nyo siyang kunin dyan para makumpleto lang yung itlog. Ganun lang naman yung drop niyan eh. Parehas lang eh. Ayun, meron pa natirang isa. Para at least hindi na tayo gastos, hindi na natin bibilin sa mall. Ang bibili na lang natin siguro yung mga ano, yung mga hindi natin nakuha. Yung mga mura, yung mga umpisa, ayan yung upgrade natin. Pero yung siyempre matataas, huwag na tayo bumili niyan kasi mahal na eh. Mahal na sa mall yan eh. Ang kung bibili nyo sa mall yung mga accessories na yan, oh. Ito nasa 10K na. Tapos siyempre upgrade nyo pa yan para makapag-upgrade kayo. So ayan guys, umpisahan na natin yung pag-upgrade. Kunin muna natin. Ayan, minsan may nagpabaksak din sila. Meron tayong 2. Ayan, 12 yan. So ayan, mag-hunt na tayo. Hunt na natin yung accessories. 2, 4, 6, 8. Ayan, 12. 12, bali 12 lahat siya, no. Bubuksan lang natin. Dito guys, makakuha rin tayo syempre. Ayan, yung mga feather. Tapos yung importante sa kalima, no. Kasi 250 yung bayad sa kalima eh. Saka yung mga pang-upgrade. Mga wish. Ayun guys, nakakuha tayo ng isa na ring. So sige, bali pangalawang bukas meron na agad. So maghat pa tayo. Ayun, meron na naman guys, di ba? Ganun lang kadali. Ayun, isa pang ring para dalawa ma-upgrade natin. So, mas maganda yung necklace makuha natin, oh. So ayan, wala. So apat na lang. So, wala pa rin.
Yun, isa pa. Isang ring. Meron na naman tayo. Tatlo na. So, makakapag-upgrade tayo ng, ay, isa lang pala. Isa lang palang ring. Yun, upgrade. So, yung mga ring natin, ilan nakuha natin ring? Tatlo. So, may isa tayong stock. O, apat. Bali, apat yung ring natin. Ma-upgrade natin yung dalawa nang wala tayong ginagastos na diamond dito. So, fuse lang natin yan guys. Dito sa accessories. Saan ba yan? Ring gear. Fuse ring to eh. Ah, dito pala guys. Dito pala sa ano, dito pala yan ina-upgrade. Di pala sa fuse. Yan. Ito pala yung ring. Yan. So dito guys, upgrade tayo. Bali, kailangan kasi natin ng dalawa pa. So ito mga upgrade natin yan. Ito 100%. Wala nang ano yan. Wala nang basag yan. So upgrade natin. Yan. Tapos upgrade pa natin tong isa. Yan, ganun lang kadali no guys, no. Kaya mas maganda talaga na huwag natin gamitin yung mga campus natin na red egg para at least kahit papaano may chance tayo makakuha na itong mga ring na to. Ngayon pag sa R8, ganun lang din gagawin natin para makumpleto natin yung ring. Ang bibili na lang natin kasi yung ano, yung pinaka, yung mga ganito yung skin na ano ito. Wala pa tayong panda eh. Pero saka na natin bilhin yun, no? So yun guys, hanggang dito na lang. Sana may naitulong tong video na to sa ibang yun, di pa nakakaalam, lalo sa mga bagong server. Yan, ganun lang gawin natin guys. Importante yung makapag-fuse tayo ng egg. Tapos tutulong naman yung mga mag-chat ka lang sa world chat na magdadrop ka ng mga egg. Siyempre kailangan mo rin ipunin muna. Huwag pa isa-isa. Para yung chance na makuha mo yung accessories, malaki. Okay, mag-ipon ka 10 pataas. Mas maganda 10 pataas para mas marami kang mabubuksan. Okay guys, hanggang dito na yung video natin. Thanks for watching and goodbye.